Ako si Magdaleno Onkol Borces, isang traffic aide. Bata pa ako, wala akong paa, wala akong kamay, inborn ko pala. Yung mga kapatid ko, yung kumpleto po. Ako lang po, yung wala ko yung paa, yung wala akong kamay. 7 years old ko, kamatay ko sa nanay ko. 15 years old ko, kamatay ko tatay ko. Sabi ko, ate ko, wala ko ng pera. Hindi na naggasto ng pera. Hindi na tatapos sa eskwela. Alam ko, hindi ako nang tapos eskwela. Kutob lang dito ng grade 5 po. Yung bisikleta ko, bibigay ng kaibigan ko Amerikano. Inayos ko ng talyer yung bisikleta ko kasi yung kamay ko sa bisikleta.
May mga motorista, kikita ko nila yung traffic ko. So, walay kamay, walang paa. Inaawa sila sa akin. Sabi ko kanila, okay lang, okay lang po. Kahit muulan, kung traffic pa ko, yun sa train station. Gusto ko, trabaho sa akin, hindi ko nila sa tambay. Tutulong ko sa mga tao kasi traffic aide, yung station ko.
Bilib ako niyan kasi bihira sa mga taong gumagawa ng ganyan. Nakakabilib at naka-inspire ba.
With the problem right now of the traffic situation in Cebu City, so kailangan din natin na may augmentation tayo sa barangay traffic aide. So naisip ko na bigyan ko siya ng isang opportunity na makatulong talaga siyang full-time sa barangay namin. So yun nangyari. So kinausap ko siya kung willing ba siya maging barangay public safety officer namin bilang isang traffic aide. So pumayag naman siya. So yun, nagsimula. Last week of April, na-start natin siya deploy doon as bilang ating barangay public safety officer for the traffic aide. Kung siguro pinabayaan na natin siya maglakad-lakad sa gitna ng ano, siguro pwede tayo masabi na we are very neglectful of our ano, for our fellow ano, Cebuanos. Pero yun, I made sure that talaga may traffic vest siya, hindi siya maulanan, may cap siya, may gloves siya, tapos may poste siya, talaga nakikita siya. Ever since walang kaming outpost doon, so nilagyan ko lang force para sa kanya. Eh, paano siya mag-traffic doon? Eh, wala siyang paa. So, inisipan ko, gumawa ako ng isang traffic post na yung height niya, pag naka-platform siya, para siyang isang average na 5'6", 5'7" na tao. So, yun. So, linagay ko siya doon sa, ano, sa corner. Pag hindi mo talaga pinapansin, lalo na pag naka-traffic glove siya, akala mo kumpleto siya eh. So, medyo it took a while for people. Pero ngayon, marami na nga naaliw kasi yung iba nakakapansin, especially yung mga passenger. Eh, yung mga driver naman kasi minsan hindi tumitingin eh. Pero yung mga passenger, nakikita, uy, ano, walang paa oh. Tapos minsan, isang kamay niya, walang gloves. So nakikita, habang tumatagal na nakikita nila, oh, dun sa traffic intersection na yan, yung President Quezon, ano yan, may isang traffic enforcer na walang paa, walang kamay.
Ang pasok ko alas 6 umaga, tapos nung alas 9 sa umaga, break ko dito. Babalik ko 11, tapos out ko 1 o'clock ng hapon.
Tapos, mabalik ko alas 4 hanggang alas 6 hapon.
So yung mga peak time, doon namin na-assign. Tapos siyempre, bigyan namin ng break para makapahinga siya. So he can come back, he can rest here in the barangay and then go back again. So may ma-lunch break siya, may maka-snack siya, gano'n.
Nilagay mo, iisa lang yung daliri yun eh.
Matindi siya ng traffic to.
Oo. Oh, yun ba yung kasama mo lagi?
Lingaw, lingaw-lingaw yun dito.
16 kami ditong traffic enforcer, kasama na yung si Onkol. Matalino, masipag, at matiyaga yun sa trabaho. Kaya kinuha siya sa aming barangay captain para matulungan siya. Si Onkol, gitraining namin sa pag-traffic kung paano gamitin ang whistle niya at sa pag-sign sa mga kamay kung paano mag-stop o go. Kaya natuto siya.
Barangay Bes, Ongkol na Goes. Barangay Bes, Ongkol na Goes. Kapag sa pag-traffic ko, violation, pipicture ko sa yung plate number, bibigay ko sa kaibigan, siya na bahala dito.
Pag may banggaan, nagtitext siya sa sitom o kaya tumawag sa amin ng ginamit niya yung handheld radio, tsaka kami na yung bahala sa yung banggaan.
Sweldo ko po, isang buwan, 2,000. Doon sa barangay, Sambagan. Yung sweldo ko, okay lang.